Dito po sa Aklat ni San Mateo, pangkatay ko dalawampu't walo, talata po lima hanggang sa ikapito, ganito po ang ating matutunghayan. Ngunit sinabi nito sa mga babae, huwag kayong matakot. Alam ko hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala siya rito sapagkat siya'y muling nabuhay tulad ng kanyang sinabi. Halika kayo, tingnan ninyo ang pinaglagyan sa kanya. Lumakad kayo at ibalita sa kanyang mga alagad ang lahat ng mga pangyayari, na siya'y nabuhay at narito na siya, nauna siya sa Galilea. Diyos ang magpapala sa bahagi ito ng banal na kasulatan ngayon ay ating pagbubulay-bulayan. Alam po natin noong nakaraang Biyernes Santo ay takot na takot ang mga alagad. Kahit na sa mga yabag at mga tahol ng asong kanilang napanggay, kanilang natatakutan. Sapagkat ang iniisip nila, yaon ang mga kawal na dumakip sa ating Panginoon at sila naman ay isusunod, ang isusunod pagkat sila'y tagasunod ng ating Panginoon Kristo. At sila'y takot na takot. Datapwat makita po natin ang unang balita po ng pagkabuhay ng ating Panginoon ay sinabi po, huwag kayong matakot. Ito po ang unang balita na pinaabot sa ating lahat. Huwag tayong matakot. Alam po ninyo, ang sanlibutan ngayon ay punong-puno ng pagkatakot dahil po sa iba't ibang mga kaparaanan. Halos ang buong daigdig po ay natatakot dahil sa kahirapang ating naranasan. Kahit na po sa Estados Unidos ay nangangamba po ang maraming mga tao, punong-puno ng pagkatakot. Datapwat sa kabila po ng lahat ng ito, ay narito po ang mabuting balita. Huwag kayong matakot sapagkat si Kristo ay nagbangon mula sa mga patay. Ito po ang ating tandaan sapagkat ang Diyos ay buhay, tayong mga mananampalataya meron po tayong mapalad na pag-asa. Tandaan po natin ang lahat ay magsasalat, subalit ang mga mananampalataya ay magiging sapat sa kanilang mga pangailangan. Ito po lagi kong binibigyan din sa aking pangangaral. Pare maghirap ang ating kapaligiran, subalit ito ang ating tatandaan, ang mga anak ng Diyos ay hindi niya pababayaan. Sapagkat ang sabi po ni Haring David, ako'y naging bata, ngayon ako'y matanda na. Datapwat wala akong nakitang anak ng Diyos na nanghingi ng tinapay. Dahil sabi po, walang anak ng Diyos na naging hampas lupa. Ito po ang ating tatandaan, ang Diyos ay buhay. Meron tayong mapalad na pag-asa. Tatandaan ko po minsan ang pangyayari sa buhay ni Missus Lutero, ang asawa ng dakilang reformador. Na minsan daw po si Martin Lutero ay dumanas ng napakatinding pagsubok at siya umiiyak na parang bata dahil sa laki ng problema na kanyang naranasan.
Nang ito ay makita ni Missus Lutero ang kanyang ginawa, siya ay pumasok sa kanilang silid at nang lumabas ay nakasuot ng itim na itim na nagluluksa. At ang sabi ni Martin Lutero, "Bakit ka nakaluksa? Sino ang namatay?" At ang sagot ni Missus Lutero, "Nagluksa ako sapagkat namatay ang Diyos." At si Martin Lutero ay tumindig mula sa kanyang pagkaupo at ito ang kanyang sinabi, "Tandaan mo ito, ang Diyos ay hindi namamatay." At ang sabi ni Missus Lutero, "Kung ang Diyos ay namamatay, eh bakit ganyan ang kalagayan mo na parang wala kang pag-asa?" Mga magulang at mga kapatid, ito po ang ating tatandaan. Ang Diyos ay buhay. At ang sabi po ni Apostol Pablo, kung si Kristo hindi binuhay mula sa mga patay, walang kabuluhan ang aming pangangaral, wala din namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. Tandaan po natin na ang Diyos ay buhay. Sapagkat ang Diyos ay buhay, meron po tayong mapalad na pag-asa. Ang sabi po ni Haring David, "O bagamat ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan sapagkat ikaw ay sumasa akin." Tandaan po natin mga magulang at mga kapatid, sa kabila po ng pagkaligalig ng sanlibutan, sa kabila ng kawalang pag-asa, tayong mga mananampalataya merong pag-asa sapagkat ang pangako po ng Panginoon, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Basta't kasama ang Diyos, ito po ang pinakamahalaga. Huwag po natin kalilimutan, basta't kasama ang Diyos, hindi ako matatakot. Basta't kasama ang Diyos, hindi ako malulungkot. Dumaan man sa ilog, hindi ako malulunod. Dumaan man sa apoy, hindi ako masusunog. Basta't kasama ang Diyos. Napakaganda po ng unang balita na sinabi ng mga anghel sa mga babae, huwag kayong matakot. At ito din po ang balitang pinaabot ko sa inyo. Huwag kayong matakot, ang Diyos ay buhay. Meron tayong mapalad na pag-asa. At sinabi po, halika kayo at tingnan ninyo. Come and see. Napakahalaga po na makita natin ang personal ang ating Panginoong Kristo. Ang nakalulungkot po, tinatawag natin ating sariling mga Kristiyano sapagkat tayo po'y pinanganak sa Pilipinas na natawag natin tayong bansang Kristiyano sa buong dulong silangan. Subalit nakalulungkot po na ang pangalang Kristo ay masyadong nakalilito. Magpunta po kayo sa Divisoria, meron Santo Cristo. Magpunta ka sa Sabungan, merong Kristo. At meron pong Kristong adjustable. Pagka Christmas, baby. Pag Biyernes Santo, patay. Pagka Pasko ng pagkabuhay, nakasign ng victory. Mga magulang at mga kapatid, ang Kristo po'y hindi nagbabago. Ang sabi po, siya'y noon, ngayon at magpakailanman. Kasi po ang nakikilala natin, yun lamang Kristo ng kasaysayan, the Christ of history. Mga magulang at mga kapatid, hindi po sapat na makilala natin ang Kristo ng kasaysayan. Ang kinakailangan po ay makilala natin yung Kristo ng karanasan. Yung Kristo ng tanggapin ko bilang sariling tagapagligtas, ako'y kanyang ginawang bagong nilalang.
Yung Kristo na sinabi ng Diyos Ama, ito sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. Yung sinabi ni San Juan, narito ang kordero ng Diyos na siyang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mga magulang at mga kapatid, ito po ang napakahalaga na makilala natin ang Panginoon Jesucristo sa isang personal na kaparaanan. Madama natin ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay, madama natin ang kanyang banal na kapangyarihan na hindi po nagbabago, siya'y tapat noon, ngayon at magpakailanman. At ang sabi din po, magsiyaon kayong madali. Meron po nagsasabi na kaya daw po sa mga babae unang nagpakita ang Panginoon ay meron daw pong dahilan. Marahil po may katotohanan. Pagkat alam po nyo kaya ang mga babae po ay mahilig sa kabanalan. Ewan ko po sa Pilipinas, marahil po totoo ito. Kahit saan. Tingnan po nyo sa lahat ng iglesia na ating napuntahan, mas marami ang babae kaysa mga lalaki. Alam niyo kung bakit? Sapagkat ang mga babae po ay mahilig sa kabanalan. Natatandaan ko po na kami naroon sa Puerto Rico, na napakarami po mga manggagawa doon ng mga babae. At yung pong manggagawa mga babae, masisigla ang mga gawain kaysa doon sa gawain pinangungunahan ng mga lalaki. Ang mga babae po ay mahilig sa kabanalan. Ikalawa na pong dahilan kaya po sa mga babae unang nagpakita ang Panginoon matapos na magbangon mula sa mga patay, sapagkat ibig daw po niyang maging mabilis ang balita tungkol sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya sa mga babae unang nagpakita. Kaya mga kababaihan, congratulations. E ano pong masama kung mabuting balita ang inyong ibabalita? Yan po natawag sa amin na banal na chismis. Ito po kinakailangan balita natin ang tungkol sa ating Panginoon Kristo. Kinakailangan po tayo maging madali sapagkat dumarating po ang araw na walang sino mang makagagawa. Kinakailangan po tayo maging madali sapagkat wala pong katiyakan ng ating kinabukasan. Madalas pong sasabi, bukas na ako gagawa. Tandaan po natin, yung ating kahapon ay nakaraan, ang bukas ay hindi po natin natitiyak. Wala pong katiyakan. Ang sabi nga po, yesterday is a history, tomorrow is a mystery, but today is a gift. Kaya sabi po eh, ngayon ay present at present sa kapanahunan ito. Ngayon po ang ating pagkakataon upang tayo makagawa pa sa Panginoon. At samantalahin po natin ang bawat pagkakataon upang tayo makapaglingkod sa Panginoon. Kinakailangan po tayo maging mabilis. Nagpapasalamat po tayo ng Far East Broadcasting Company, isa po sa mabilis na kaparaanan sa pagbabalita ng Ebanghelyo ng ating Panginoon Jesucristo sa pamamagitan ng radyo. Ang radyo po'y mabilis ang pagbabalita at marami ang naabot. Kaya po patuloy po natin ipanalangin ang mga himpilan ng radyo na nagdadala ng mabuting balita.
Patuloy natin idalangin ng maraming mga kapatid na humahayo, hindi lamang sa mga kabayanan, kundi sa mga kabundukan upang dalhin ang mabuting balita ng ating Panginoon Kristo. Mga magulang at mga kapatid, ito po ang sabi ni Apostol Pablo na tayo magsitatag, huwag makilos, na lagi sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ay inyong magawa sa Panginoon. Unang Korinto fifteen fifty-eight. Mga magulang at mga kapatid, ano man bagay na ating nagawa, yan po'y maiwan lamang natin. Ang balit ang mananatili po hanggang wakas ay ang ginawa natin para sa ating Panginoon Kristo. Huwag po natin kalilimutan, iisa ang buhay at ang lahat ay lilipas at ang nagawa lamang para sa Diyos ang mananatili hanggang wakas. Maligayang Pasko ng pagkabuhay sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon.